Chairman ako ng Basic Education Committee here in the Senate, so I work with DepEd and Vice President Sara on a regular basis. At uh, unang-una, nagpapasalamat ako sa kanyang serbisyo at sa kanyang uh, pagtutok sa education system natin. At um, marami kaming uh, naumpisahan rin uh, sa, sa pagitan ng EDCOM, which is I am a co-chairperson, and DepEd.
Mm-hmm.
Uh, ang EDCOM is a um, uh, legislative created body that will look at the education system of our country. At uh, katrabaho namin on a regular basis ang DepEd. In fact, almost every week nagmi-meet kami ng DepEd.
Mm-hmm.
Kaya marami na kaming naumpisahan uh, para ayusin ang uh, education system natin. At um, uh, nahihinayang lang ako dun sa mga naumpisahan natin. Uh, bigyan ko kayo ng halimbawa. Pinag-usapan namin last week yung bullying dahil malaki ang problema natin sa bullying. At meron mga proposals na gusto na pinag-usapan uh, para ma-reduce yung incidence of bullying natin. Yung uh, K to ten matatag curriculum na inilunsad um, uh, early part of this year, um, uh, sorry, early part of last year, na pinapatupad na ngayon at uh, iro-roll out na uh, this coming school year in grades, uh, in four grades, no?
Mm-hmm.
Kindergarten, grade one, grade four, uh, and grade seven, no? If I'm not, uh, if my memory serves me correct. So, uh, in other words, marami kaming ongoing uh, joint programs and joint activities with DepEd.
Programs.
At uh, ang EDCOM ay uh, nakikipag-coordinate, nakikipag-collaborate para maiayos yung problema natin sa education system. Ako na personally, nahihinayang na ako dun sa mga naumpisahan.
So sir, ano yung magiging implication nito, lalo na nga doon sa mga uh, programs ng intention ma-address itong sabi nga natin crisis sa education sector, at crucial ba yung magiging uh, decision ni Presidente kung sino yung ipapalit sa kanya sa DepEd?
I just hope na yung mga uh, U S E Cs na nandoon will stay the same.
Mm-hmm.
Uh, dahil sila talaga yung workhorses, sila yung mga detalye, sila yung nasa field, sila yung uh, pumupunta on a regular basis sa mga consultative meetings namin. So uh, I just hope na uh, maiwan sila dahil magagaling sila at uh, uh, nabigyan na ng direksyon. At um, uh, nakita ko yung, personally nakita ko yung uh, uh, inisyatibo ni V P Sara pagdating sa pag-aayos ng problema natin sa education sector natin. Uh, for example, she was candid enough and honest enough to admit na meron tayong education crisis. Yung dalawang basic education report niya, ay inamin niya na meron tayong education crisis at sinabi niya kung ano yung mga solutions na dapat gawin para maialis natin yung bansa natin sa education crisis. So yung mga solutions, marami doon na umpisahan na. Kaya importante mapagpatuloy yun.
Mm-hmm.
Uh, dahil itong uh, education crisis natin hindi rin makakabuti kung palit tayo ng palit ng polisiya.
So, maganda pa yun, sir, na magkaroon pa ng one month na turnover kasi ang effectivity July nineteen, it means may one month pa para ho sa pag-turnover sa magiging bagong uh, DepEd Secretary.
Yeah, typ- typically sa mga ganitong uh, resignation, meron talagang turnover yan.
Mm-hmm.
At uh, importante na maayos yung turnover at importante rin na ma-explain mabuti doon sa magiging bagong uh, education secretary uh, ano yung mga naumpisahan na sa education sector at ano na yung mga napag-usapan sa pagitan ng EDCOM at ng Department of Education.
So sir, nagulat ka o parang expected na rin na darating sa punto na magre-resign si V P Sara as uh, member ng cabinet ng Marcos administration, considering nga na bumabanat na daw yung pamilya ni V P Sara kay P B B M?
Ako, nagulat ako dahil uh, like I said, ma- madalas namin sila nakika, madalas namin nakiki, madalas namin nakakapag-interact with the Department of Education at uh, tuwing humingi kami ng panahon sa Department of Education, in full force sila.
Mm. Mm-hmm.
Like last week, merong activity yung Alternative Learning System, full force yung um, uh, Department of Education. Kaya wala naman akong uh, nakitang uh, problema pagdating sa Department of Education. No?
And do you think, mm-hmm.
Nakakagulat rin ako.
Do you think magiging maayos pa rin yung working relation ng Pangulo at ni V P Sara?
Uh, hindi ko masasagot yan. No? I, I, I cannot answer that dahil yan ay sa pagitan nilang dalawa.
Mm-hmm.
Uh, ang masasagot ko lang yung aking working relationship with V P Sara as the Department of Education Secretary at yung kanyang team.
Mm-hmm. And sino sa tingin niyo, sir, yung qualified to replace V P Sara sa DepEd?
Um, mara- may mga pangalan ako sa top of mind, no?
Mm-hmm.
But I, I cannot, I have to, I have to think about it uh, thoroughly dahil uh, bago lang itong pangyayari, no?
Mm-hmm.
So eh, kailangan pag-isipan mabuti kung sino yung itatalaga dyan. Uh, itong, itong importante kasi, uh, one, isang pangunahing dahilan kung bakit itinalaga si Vice President Sara is because binibigyan ng Pangulo priority yung education sector.
Mm-hmm.
Mm-hmm. So yung pangalawa sa pinakamataas na posisyon sa ating bansa ay concurrently the Education Secretary. So ganyang kahalaga ang education sa kanya. At on top of that, importante rin yung political will ng isang Vice President. Dahil marami tayong problema at ang education system natin na divide into three, kailangan mo ng isang overarching figure, isang tao na may political will para ilagay itong tatlong departamento, no? Itong yung, yung TESDA, CHED at DepEd sa iisa.
Mm-hmm.
At kung merong mang mga uh, hindi uh, hindi kung, kung kulang sa pagko-coordinate itong tatlo at kulang rin yung kanilang working relationship, isang vice president ay kayang ilagay yung tatlo para maiayos yung direksyon.
Mm-hmm. Mm-hmm. And sir, do you think sa resignation ni V P Sara, buwag na yung <clears throat> unity team? Wala na yung unity team?
Uh, I'm part of the Unity team uh, kasi diba last twenty twenty-two I ran under the Unity uh, team ticket.
Mm-hmm. Ah, yeah. Tumakbo kayo. Mm-hmm.
Uh, hindi pa naman namin napag-uusapan kung uh, as a unity team, as a unity team, uh, uh, ano yung direction ng unity team, no?
Mm-hmm.
After the election, uh, very loose yung amin pag-uusap. So, uh, tingin ko maaga pa para sabihin kung ano yung magiging uh, kalalabasan ng unity team.